Pagbati ng kapayapaan mula sa Human Rights Violations Victims Memorial Commission o H R V V M C, malugod namin kayong inaanyayahan na makinig sa KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice one oh one. Tatalakayin sa podcast series na ito kung ano nga ba ang transitional na hustisya at ang mga kaakibat nitong probisyon na sumasaklaw sa pagpapahalaga at pagtatanggol sa karapatang pantao. Layunin nating maintindihan ang kahalagahan ng pag-alala sa buhay ng mga biktima ng pang-aabuso noong batas militar ni Ferdinand Marcos Senior Hakbang ito upang maiwasang maulit muli ang ganitong klaseng paglabag sa karapatang pantao. Tara, sama kayo! Pagbati ng kapayapaan, welcome sa KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice one oh one, ang podcast show na tumatalakay sa konsepto ng transitional na hustisya para sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao noong panahon ng batas militar ni Ferdinand Marcos Senior Ako ang inyong host, si Hannah. Noong unang episode, tinalakay natin with Professor Roy Mendoza kung ano nga ba ang transitional justice, paano ito naiiba sa regular na sistema ng hustisya at paano ito naituturo sa ating educational curriculum. So para naman sa ating ikalawang episode, makakasama po natin si Attorney Cecilia Jimenez-Damary. So si Attorney Jimenez-Damary ay kasalukuyang Senior Professional Lecturer sa De La Salle University of Manila. Siya ay board member ng mga sumusunod na organisasyon, ang Task Force Detainees of the Philippines or T F D P, Association for the Prevention of Torture or A P T, at ang Jesuit Refugee Service or J R S. Dati siyang U N Special Rapporteur on Human Rights of Internally Displaced Persons. Patuloy ang kanyang pagsuporta sa capacity building ng Muslim Mindanao sa bansa. At bilang propesor, pinangungunahan niya ang first regular undergraduate Transitional Justice subject under Political Science sa Philippine Academy. So samahan po ninyo ako na i-welcome ang ating speaker sa ating ikalawang episode. Magandang araw po, Attorney, um, Jimenez-Damary.
Magandang araw, Miss Hannah. Thank you very much for having me.
Thank you, ma'am. So ano po ba, ma'am, yung gusto niyong itawag namin sa inyo? Attorney Cecil?
Attorney Sedge, ang, mas, ang pagpapakilala sa akin.
Okay, Attorney Sedge. Okay, ma'am. So maraming salamat po ulit, uh, Attorney Sedge, no, sa pagtanggap po sa aming invitation. Bilang uh, alam po natin, dako na po tayo sa discussion. So alam po natin na isa rin po kayo, no, sa mga expert on transitional justice. So bilang panimula, maaari po ba kayong magbigay ng perspective ninyo tungkol sa ano nga ba yung transitional justice?
Okay, well, maraming salamat po sa tanong, no? Napakahalaga ng tanong na yon sapagkat madami kasi mga misconception, no, tungkol sa transitional justice. Kasi po, kung tutuusin, ang ang transitional na hustiya or transitional justice sa Ingles, ito ay isang sistema kung paano natin mapapanagot, may accountability at may pag, sa mga gumawa ng mga sala at pag-aalaga rin, pag-aaruga doon sa mga biktima ng mga human rights violations, unang-una. Pero ang transitional justice ay espesyal sa ganong sistema dahil madalas ito po ay nangyayari lamang after isang napaka grabe, no, na seryoso, grave human rights violations, repression, dictatorship, even war, na napakadami kasing nagdusa dahil doon sa mga violations na nangyari, dahil sa mga repression, authoritarianism, sa atin, diktadurya, no? At saka dahil din sa mga gera. At yung mga, at yung transitional justice ay nangyayari after that dahil hindi makayanan ng ating regular courts o regular justice system. Ngayon, ang transitional justice naman po ay parang na-develop na na maging isang espesyal na pagtukoy para magkaroon tayo ng hustisya dahil sa nakaraan, para naman mas maaliwalag ang ating kinabukasan.
So nabanggit niyo po na ma'am, no, yung konsepto ng accountability. So, uh, bigyan lang po natin siguro ng parang pahapyaw in the current concept.
Mm-hmm.
So, nakikita pa rin naman po natin na meron pa rin mga issue on um, human rights violation. So, sa tingin niyo po ba maaari ding mai-apply natin yung transitional justice na ngayon sa mga kaso ng paglabag sa karapatang pantao?
Okay, madami naman pong mga kaso ng paglabag sa, kap- sa karapatang pantao na kung tutuusin, maaaring tugunin ng ating regular justice system. Siyempre, alam naman natin, medyo mahirap, pero meron naman tayong sistema. Ang transitional justice ay tal- talaga pong nakatutok doon sa historical injustices, histor- mga historical na mga human rights violations. Pero kung tutuusin, sabihin ko na rin po ngayon na meron ding mga human rights violations na nangyayari ngayon na maaaring ipasok sa transitional justice kapag ito po ay may nakaklaro na pattern of grave human rights violations. Sabihin po natin, kagaya po ng extrajudicial killings.
Okay. So, salamat ma'am. So, isa yun kasi no sa mga common po na magiging tanong, lalo na yung mga taong bago lang yung pagkakarinig sa transitional justice. So, para lang nga ba siya doon, mai-apply lang ba siya doon sa mga victims nung panahon lang nung mga um, parang ten to fifty years ago?
Mm-hmm.
Pero no, so nakita natin na nabanggit nyo rin po na maaari din natin siyang mai-apply in the current setup, lalo na meron tayong mga current issues na lalo na yung extrajudicial killing nga po na nabanggit ninyo.
Yeah, exactly.
So, ngayon naman ma'am, so para mas maintindihan siguro ng ating mga tagapakinig, no, ano po kaya yung um, in terms of identifying or defining truth-seeking o pagsisiyasat sa katotohanan sa konteksto ng transitional justice? Alam naman po natin kayo bilang isang abogado. So, ano po yung sa tingin ninyong mai-explain ninyo, ano yung kaugnayan nito sa pagdodokumenta ng mga kaso sa paglabag sa karapatang pantao?
Okay, ang truth-seeking po talaga ay isang esensyal na pagtukoy, no, sa transitional justice. And in fact, siguro napag-usapan niyo na po na may apat na pillars, no, na sinasabi sa transitional justice. Ang pinakauna po talaga doon ay karapatan ng katotohanan. At doon sa karapatan ng katotohanan, doon po talaga papasok yung pagsisiyasat sa ano ba totoong nangyari? Ano ba ang mga, mga hindi lang kalapastangan, pero sinong gumawa ng kalapastangan, sino ang mga naging biktima, at ano yung mga naging effect. Pero kailangan din po ang pagsisiyasat sa katotohanan ay hindi lang naman po yung historical na pagtingin, no? Kailangan po talaga nakabatay da, yan doon sa realidad ng mga paglabag sa karapatang pantao. Ibig sabihin, mga tao. Kasi yun ang talagang titingnan natin. Nevertheless, kailangan din po natin i-emphasize na hindi lang po tayo dapat tumigil sa level ng kaso. Sapagkat kailangan din po nating maintindihan, kasama po yan sa right to truth, ano po ang naging epekto nun sa ating lipunan at sa ating identity as a democratic nation. So, ang sa pagtuturo ko nga po, lagi ko pong ine-emphasize na ang karapatan sa katotohanan or yung karapatan natin na malaman sa katotohanan ay hindi lamang po nakabatay sa level ng mga cases. Pero kailangan din po, tingnan din po yan sa level ng lipunan at sa level ng sambayanan.
So, maraming salamat, ma'am. So, isa siguro, ma'am, na uh, parang pahapyaw ko na tanong din dito, no? So, uh, na-mention nyo kanina, so since in a democratic nation, importante din talaga yung um, pagkakaroon natin ng importansya sa katotohanan. So, in the current setup, meron tayo, ma'am, challenge in um, disinformation. Ayan. So, doon ko po ipapasok yun, no? So, meron po bang challenge ngayon in the concept of transitional justice na dahil lumalaganap yung disinformation, paano po ba parang nase-secure ng transitional justice yung um, pagsisiyasat sa katotohanan in terms of identifying uh, paano mabibigyan ng, kumbaga, yung mga naging biktima ng paglabag sa karapatang pantao, paano sila mabibigyan ng justice?
Okay, uh, through the right to truth mismo, meron talaga po dun elemento ng paghikayat sa hustisya para sa biktima, para sa lipunan, para sa bayan. At ito po ay unfortunately nilalabag mismo, mismo ng Estado kapag nagkakaroon ng Kinikwento mo, disinformation. Um, actually, ang tawag nga na, na namin dyan is yung revisionism, no? Negative revisionism, whereby the facts of history, facts to, no, are being revised to suit the political interest of the time. At kung nagbabasa naman tayo ng mga libro, no, nakita natin yan sa ano sa Brave New World, sa nineteen eighty-four, you know, mga mga ganyan na where napakahalaga sa mga political interest na ang history ay binabago para lamang sa kanilang ano uh, power, no, at authority, et cetera. Ito po ang talagang nire-resist ng transitional justice. Because transitional justice should first of all be based, nakabase po yan sa totoong nangyari, sa facts, no? At pangalawa, doon mismo po sa mga testimonies din ng mga biktima. Kasi kung tutuusin, tingnan po natin ang martial law, napakadami nating victims. The numbers don't lie. Even the Supreme Court of the Republic of the Philippines, gumawa, nag-ano sila, nagbaba sila ng mga Supreme Court cases where they have documented uh, and have taken in other documentation of the human rights violations. So kung tutuusin, mismo po yung ibang parte ng Republika ng Pilipinas ang nagsabi, meron tayong human rights violations. Kaya kasama po yon sa pag-enhance, no, ng transitional justice, where the state actually has the duty to provide conditions for the right to truth, and secondly, not to engage in revisionism of the right to truth. Actually, obligasyon po yung international ng isang estado concerning transitional justice. Hindi lamang po ito haka-haka or political sloganism. Nandyan po yan sa International Human Rights Standards na mismo ang Republika ng Pilipinas ang umako.
Ayun, so maraming salamat, ma'am. No? So, yan nga din po yung talagang um, major concern din talaga natin ngayon. So, in the use of technology pa rin, isa rin po yan sa parang challenge ng, mm. no, with the disinformation in terms of the concept nga, yung isang pillar nga po na to ng transitional justice na truth-seeking. So, nabanggit niyo, ma'am, kanina, doon naman po tayo, no, in terms sa um, martial law victims. So, um, sa tingin niyo, ma'am, itong pagsisiyasat natin ng katotohanan, paano po ba ito mapapabuti? Dun sa, karam, lalo na ngayon in the current um, society na meron tayo na through disinformation, nagkaroon ng massive, kumbaga nahati yung information or yung discussion on uh, ano nga ba yung tingin ng ibang tao on martial law period during that time. And then in terms of incorporating na rin po, you know, yung uh, mga victims natin nung martial law period. So sa tingin niyo, ma'am, itong truth-seeking na to, paano nga ba to makakatulong na mapaunawaan natin or mag- magkaroon ng mas uh, magandang approach na maintindihan ng sambayanan, you know, na Bakit nga ba natin kinakailangan pag-aralan, intindihin na kung ano yung nangyari nung martial law nung time ng um, batas militar ni Marcos Senior? So, yun po.
Alam nyo, meron naman tayong kasabihan, no, na ang kapag ang isang sambayanan na hindi marunong, hindi kilala, alam ang kanilang kasaysayan, mauulit at mauulit ang mga pagkakamali at hindi lamang yon, maluluklok ang sambayanan sa kadiliman. So, napakahalaga yon actually, kasabihan natin yon, no? Napakahalaga yon sa transitional justice natin mismo. Sapagkat, parang sinabi ko, ang transitional justice po, oo nga, nakatingin nga sa nakaraan. Pero dapat gawin natin yan ngayon para sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Kasi kung yung kadiliman natin, hindi wala tayong alam tungkol sa ating pinanggalingan, sino ba tayo bilang Pilipino? At kailangan nating akuin na nagkaroon talaga na napaka malagim na mga episode, no, na mga uh, na, nakasaysayan tayo at upang tayo ay maka, maningigan para doon sa tama. Ngayon, doon sa pagsisiyasat nga, sa right to truth, no, in um, transitional justice, particular doon sa karapatang pantaong paglabag doon uh, to, uh, during uh, the Marcos period, no, it's really important na mapalaganap that this is part of our history. Hindi po siya golden age. Alam mo, ako po, lumaki ako during martial law. At uh, alam ko po yung nangyari at hindi po karamihan ng mga tao ay nakaluklok sa kasaganahan. Konti lang po sila sapagkat ito po ay nasa likod ng mga nag, nag-suffer, no? Nagdusa. So, uh, during martial law, yung mga nangyari po doon, kailangan po natin talagang paalamin, no? Malaman. Karapatan din ng mga bata natin, no? Na alamin nila, sino ba sila? Ano ba nangyari sa bayan nila? Hindi ba sila citizen of the Philippines, no? At uh, paano naman natin magagawa yon? Alam mo, ngayon ang kadamihan ng mga tao ay uh, mga bata na, uh, hin- na hindi lumaki during martial law, no? O kaya siguro maliliit pa, mga wala pang muwang, no? Pero kaya, kaya napakahalaga talaga ng educational system po natin. At pangalawa, napakahalaga ng freedom of, of media. Uh, para kasi sila po ang nagsisiyasat din tungkol doon sa mga nangyari at ano yung legacy nun na kailangang ayusin ngayon. Kasi hindi pwede nating i-divide ang history into segments. Lahat po yan magkakadugtong. Kaya tayo ngayon nandito dahil sa nangyari noon. Kaya alamin po natin. At um, yung pagbigay po, yung the way that right to truth should be Kahit anong format po yan. Maganda nga po itong ginagawa ninyo. Pero kailangan din po natin siguraduhin na nasa textbooks, nasa educational system natin na formal at may mga informal din.
Ayun, maraming salamat, ma'am. No? So, isang katanungan lang din po. So, na-highlight niyo, ma'am, yung in terms sa education. So, sa tingin niyo, ma'am, ano yung dapat naman nating ma-improve? Although, um, na-discuss na rin po ito noong unang episode, pero sa perspective niyo, ma'am, ano yung dapat nating bigyang parang ng improvement nga po in terms doon sa uh, pagturo natin o yung pagpapaalam natin sa mga, lalo na sa mga bata ngayon, ng yung katulad po sa history ng martial law and yung importance nga po ng um, pag-intindi na bakit mahalaga yung human rights. Ayun, ma'am.
Okay. Um, napakadaming kailangan <laughs> ayusin, no?
Yes po.
Uh, una-una, siguro yung sistema mismo ng ating educational system, no? Yung mismong content material at pagpapaturo rin, no? Yung methodology tungkol sa kasaysayan. Hindi naman ibig natin sabihin na ang martial law should be a standalone, no? Pero kailangan talaga ang pagpa- pagbibigay ng um, atensyon sa martial law should be substantive within the context of Philippine history. And this is not a matter of memorizing facts. This is a matter of understanding what happened, to whom, and how. And this is also a matter of knowing yung mga sa educational system, paano ba natin binibigyan din ng um, attention yo, yung mga uh, lumaban para sa ating demokrasya. Bakit ba tayo nagkakaroon ngayon ng right to, to speech? That was because of those people na pinaglaban tayo during martial law. Madami sa kanila kinulong, madami sa kanila nag-disappear, madami sa kanila namatay. And this is the reason we're able to do it now, because they fought for our rights now. So kasama dapat po yan sa perspektibo ng ating educational um, system. At pangalawa, syempre po, maganda rin po na magkaroon ng iba-ibang uh, pagpapalaganap, no? Uh, hindi lang kagaya ng podcast, siguro yung mga plays, yung mga libro, yung mga music. Madami tayong mga movies, no? Tungkol sa martial law. Dapat ipagpatuloy po yun. At yun po rin ay pagpapalaganap ng kahalagahan ng karapatang pantao. Sapagkat kung meron po tayong dapat matutunan sa martial law, ang karapatang pantao maaaring iurak ng mga nasa poder, pero palagian, palagian ang mga tao mismo ang talagang magpapatayo ng kanilang karapatang pantao. Hindi lamang para sa kanila, pero para rin sa mga susunod na henerasyon.
So, thank you, ma'am. No? So, yun talaga yung importansya din ng pag-intindi, yung pagpapahalaga na maintindihan ng mga bata na hindi nga lang, tama po kayo no sa na-mention, no, hindi lang dapat memorization talaga yung discussion natin ng history. So, siguro ma'am, last na lang din po ito, no? In terms naman din, ma'am, sa inyong um, advocacy, no, eh, of um, yung pagpapalaganap ng transitional justice, ano po yung maaari niyong maging mensahe sa, na pwede niyong ipaabot sa ating mga tagapakinig? And ano po yung pwede niyo sigurong mabigyan ng kumbaga isang uh, idea or statement na pwede nating sabihin na maaalala ko siya at maiintindihan ko yung term na yon, no, about transitional justice. Ayun, ma'am.
Okay, um, gusto ko lang po siguro i-sabihin sa panghuli na kung wala tayong karapatang pantao, wala tayong dignidad, uh, wala rin tayong humanity. And that is exactly what transitional justice wants to ensure. Siguro in finishing, no, uh, I would like to quote actually the former U N Special Rapporteur on Transitional Justice, si Professor Pablo de Greiff, nung sinabi niya na ang transitional justice ay hindi naman po pagbigay para sa atin ng langit. Ito po ay isang paraan para alisin tayo sa impyerno. So yun lang po. Salamat.
Okay, maraming maraming salamat, ma'am. So, um, bagamat nais pa po natin magkaroon ng mas malawak na discussion, so dito na po nagtatapos ang ating episode two. So, sana yung ating mga tagapakinig, meron kayo napulot, no, na um, kahit sa maikling discussion natin with Attorney Sedge, meron tayong natutunan. So, muli kami po nagpapasalamat, Attorney Sedge, sa pagpapaunlak. No? So, um, isa rin po ito sa napakagandang uh, advokasya namin na mara- nagpapasalamat kami kasi nab- napagbigyan nyo kami na makapag-contribute din po kayo, no? So, mai-share po ninyo yung inyong knowledge at insights, no, sa ating mga tagapakinig. At hopefully, um, sana ang ating mga tagapakinig ay masundan pa ulit tayo sa ating ikatlong episode. So, para sa ating ikatlong episode, makakasama po natin si Attorney Jose Manuel Chel Diokno na ibabahagi naman sa atin ang uh, ikalawang haligi ng Transitional Justice, ang pag-uusig at paglilitis. So, ako po muli ang inyong host, si Hannah, at ito ang KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice one oh one. Hashtag never again, never forget.